Ayan. Nakikita nyo. Yan yung spore print na tinatawag. Ito yung ilalagay natin dito na kung ito yung alam nyo yung tumutubo sa mga wild, dito yan galing. Kaya wala, wala yung tinatawag na hindi kailangan ng binhi. Ito yung pinaka binhi. Ito yung lumilipad sa isinasama ng hangin. Ito ay milyon, milyon na parang pinakabuto ng kabuteng saging. Pag ito ay dumapo sa katulad ng, ng puno ng saging, maaaring may tumubo doon o kaya sa nabubulok na bagay. Ganyan. Ito yan. Ayan. Oh. Kita nyo yan, oh. Yan yung spore print. Yan, spore print to.
I, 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 I.
Hello mga kamasroom, ito na yung resulta ng ginawa natin na spore print. Ayan. At makikita ninyo yung amag niya. Bale, ito yung F zero na galing sa spore print. Ayan, makikita nyo yung spore niya, oh. Ay, yung ano niya na amag. Bali, mas matagal lamang. Ito yung galing sa sa spore ng kabote. Ano, may amag na, oh. Ilawan natin. Ayan, yan yung makikita ninyo yung mayroong mga hibla-hibla niya yan. Ayan, yung mga hibla-hibla na yan, yan yung amag na ng bulba. Ayan lang gumawa ng spore print galing sa mismong cup ng bulba. Ayan, yan yung amag niya. Pero pag may makikita kayong ganito, mayroon naman yung isa na nakuntam. Papakita ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea. Ito yung nakuntam. Ayan, mayroon siyang ganyan, no. Yung ganyang amag, yung parang puting-puti. Yung parang bulak yung amag niya na. Kita nyo na parang may bulak. Ayan, Coprinus yan. Kumbaga, pag may ganyan na amag, na parang bulak yung kapal, ayan, na uh, iba, kasi meron din siyang amag ng bulba at amag ng Coprinus. Pag ganito, hindi na natin to gagawing F one, tatapon na natin yan. Itatapon na natin to para hindi na maka, makadali pa. Dito natin yung tatapon. Ito yung mga na-reject. Siguro sa sa reject fifty fifty, fifty na, uh, nagkaroon at fifty rin hindi nagkaroon. Ayan o. Ganyan, Coprinus. Mayroon amag ng Coprinus. Pati ito. Yan o. Amag ng Coprinus. Nagkaroon. Kaya hindi na natin yan tinuloy na iano pa. Kasi reject. Ayan. Mayroon siyang amag ng bulba, at the same time mayroon siyang amag ng Coprinus. Yung mga ganyan, hindi na natin yan tinatanim.
Ganyan lang yung magtingin. Ito yung hindi mga, ito yung isa sa hindi na-reject. Walang Coprinus na kasama. Ayan. Kasi wala siyang bulak. Siyang kapal ng bulak na amag. Kasi ganun yung amag ng Coprinus eh. Ang kapal na. Makapal na parang bulak. Ito wala. Kaya goods. Yan.